Sa unang tingin, animoy bagong punla ang mga pananim na broccoli na ito sa Sitio Cabuyao, Poblacion, Tuba, Benguet. Pero ayon sa magsasakang si Marnel, naitanim na raw ang pananim ng higit sa 2 buwan. Naapektuhan lamang ang pagtubo at produksyon ng mga pananim ng init ng panahon.
Hinihintay yung ulan. Mag-survive pa rin kapag abutan ng ulan.
Sa tala ng Department of Agriculture Cordillera, tinatayang nasa 444 na milyong piso na ang pinsala ng El Niño sa Cordillera. Numero uno rito ang probinsya ng Ifugao na nakapagtala ng 232 milyong piso na pinsala sa agrikultura. Sinundan naman ng Mountain Province na may 160.51 million pesos. Kalinga na may 51.14 million, 591,880 naman sa probinsya ng Abra at higit sa 300,000 naman para sa probinsya ng Benguet. Dahil dito, hindi raw malayong maapektuhan ang presyo ng mga gulay.
Magiging kukunti ang productions. So, yun, malamang baka may tatama. If you know what I mean. Ibig kong sabihin, kung kukunti yung produce, syempre, may tendency na tataas yung presyo ng gulay.
Sa Baguio City Public Market, ramdam na raw ng ilang mga tindera ang pagtaas ng presyo.
Ang benta namin ngayon, wala kami magawa. Magpapatong lang kami ng 10 pesos. Walang tubig. Ganun po. Nahihirapan po yung mga farmer ngayon kasi yung tubig. Tapos yung, ano yun, yung pagtutubo niya ngayon.
Kung titignan natin <laughs> yung ating agricultural sector, hindi siya talaga climate proof. Ano? At ang pinaka-importanteng input sa production sa agriculture ay tubig. At ang precipitation natin ay kumukonti yung rainfall natin.
Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng broccoli sa Baguio City Public Market sa 180 pesos mula sa nooy 120 pesos. Ang carrots nasa 120 pesos ang kada kilo mula sa nooy 100 pesos. Lettuce na nasa 150 pesos at Baguio beans na nasa 150 pesos ang kada kilo mula sa 120 pesos. Umaasa naman ang mga magsasaka sa Benguet at buong Cordillera na makaranas na ng ulan upang makabawi na ang kanilang pananim mula sa matinding init at tagtuyot bunsod ng El Niño. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.